Malpas kami hali sa subonsod ay patag rin na, oh.
Gani ba yung Rita?
Sa GC.
So, ayan, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ayan na nga, ay nagpapasimula na akong magpahukay ng dito sa palayan para lagayan ng hose. So, yun, magpapakabit na kami ng tubig. Sa wakas ay magkakaroon na rin ng tubig sa hinaba-haba ng panahon. <laughs> So, ato na, nagsisimula ng maghukay dito sa palayan. Siguro mga 3 araw siguro to, dalawa, no? Ang lalim ng hinuhukay ay sukat ng hanggang tuhod.
3 feet. <laughs> Ano?
Yun.
Ay ngani.
3 feet.
Ay, 3.
Pero yun dito daw banda, so medyo malalim-lalim kasi nga mataas yung lupa dito.
Hindi ko mataas, ah.
Ba yung Rita?
Sa GC.
Matanang.
Tudlo baga ako?
Isag. Ay, sa ano, eh? Pagtapos ikaw.
Kasi hindi ka mag-ano sa YouTube. Sa YouTube ay buko masyadong istrikto, sa Facebook ay karamong kwan.
Ingga ko ay puno nganing nag-agawan kami't ano. Ang impatuloy ang inakon ay katong usa. Idabay kag Gmail.
Nino?
Ni kay Rona. Hindi pasok tong ako Gmail. Kada
Tapos, ano, upload ka lang ng upload it short.
Sa ano, YouTube.
Oo, hagto ako nakakaano't subscriber.
Mahimo ngani ako i-format na ako katong